So yun mga boss, so panibagong video na naman. May tuturo lang ako sa inyo. Ito yung tinatawag nilang side gapping ng spark plug. So sa mga di po nakakaalam, ang ginagawa doon is tinatanggal yung sa may bandang taas. Sa madaling salita, parang tinatapyasan para ma-expose yung center electrode mga boss. So ngayon itatry natin, testing natin kung totoo nga ba na dagdag performance ba, and ituturo ko na rin sa inyo kung paano yung proseso nung paano gawin yung side gapping. So ang gawin natin mga boss, tanggalin lang natin tong side cover niya para ma-access natin yung spark plug niya. Yan mga boss, natanggal na natin yung side fairing. May access na tayo dito sa may ating spark plug. So tanggalin lang natin tong cap. Tapos pwede na natin tanggalin tong spark plug gamit tong spark plug tool. Ito na mga boss, nakita na natin yung spark plug natin. Sa mga di nakakaalam, nagpa-oversize na ako ng spark plug mga boss kasi na lost thread ko yung lagay ng spark plug nito mga boss. So ang nangyari na, ang spark plug ko na ay D6HA, yung pang oversize yan mga boss. And kakalagay ko lang kaya medyo tinutono ko pa kasi naninibago ako sa ganitong spark plug. Medyo malaki siya boss. Mga boss, same size sila pero mataba to, so pang oversize talaga. So ang gawin na natin is check muna natin tong stock na kuryente niya na nakaganto siya. So ito mga boss, ito yung nailagay ko na yung spark plug dito sa cap sandali. Tapos kuha tayo ng pliers para safety first. So ang gawin natin is check natin yung kuryente niya. And then i-compare natin dun sa pag na side gap na natin. So yun mga boss, malakas pa naman siya. Yan. And patay na natin and then simulan na natin tong side gap. So mga boss, ganito yung gagawin natin. So ito yung ating spark plug. Ang gagawin natin mga boss is tatapyasan lang natin siya dito. Yan, dapat yung center electrode is pumantay siya dito. Huwag susobra and then huwag siyang lalagpas. So dito sa pinakauna ng center electrode, that doon pumantay yung ating side gap. So parang mangyari, parang nakaganto. Yan, takpan lang natin. Yan. So kung magpuputol tayo, dito lang banda. Kasi pagka masyadong lumayo yan, mas mahirapan pumitik yung kuryente. Pagka sobra naman, parang ganun din sa stock. So ang gagawin natin is ipapantay lang na talaga natin siya.
Yan. So ito yung itsura ng ating spark plug. And simulan na natin to. So ayan mga boss, kumuha na lang ako ng vice grip, tapos dito natin puputulan. So gamit tayo ng grinder. Yan. Yung pamputol talaga. And then pagka puputulin nyo to mga boss, iwasan yung matamaan yung center. So pakiramdaman nyo na lang. And then yan, bali naka vice grip lang siya para hindi siya umuga. Tapos putulan na natin to. So ito mga boss, bali natapos na natin siya. Tapos sabi ko nga iwasan natin center electrode, pero natapyasan ko pa rin ng konti yun. Pero okay pa, okay naman yan. So ganyan yung tinutukoy ko na side gap na gusto natin mangyari mga boss yan. Gagawin ko na lang is lilihain ko na lang to para kahit paano makinis, kasi may mga naiwang ano yun, ayun, parang hibla ng bakal yun doon mga boss. So kailangan natin linisan yan bago natin siya isalpak. So ganyan yung itsura niya mga boss yan. <laughs> Natapyasan talaga yung center electrode mga boss, pero okay lang yan. Daanin na lang natin sa gap. Check natin kung ano yung kuryente niya. So ito mga boss, ito yung kuryente niya nung na side gap na.
Yun mga boss, makikita natin si halos parehas lang din naman yung kuryente niya. Siguro ano na lang to, magdedepende na lang sa performance siguro nito. So ayun mga boss, bakit nga ba sinaside gap yung spark plug? So may mga pros and cons to. So base sa na-research ko, may dagdag performance talaga siya mga boss dahil nga stable na yung kuryente niya, tsaka maganda na yung hatak. So may nabasa rin ako na tipid daw sa gasolina mga boss. So itatry natin. So nakikita ko lang dito na cons mga boss. Sa performance siguro sa pros yun, di ba? And then sa cons naman mga boss, ang nakikita kong problema dito pag naggantong side gap kayo is madali siyang masira mga boss dahil nga exposed na siya sa init kasi wala, tinanggal na natin tong sa may taas niya, wala nang protekta dito sa may center electrode. So ang nangyari, exposed na siya masyado sa init. So ang nangyayari, ninipis at ninipis agad yung center electrode natin. So performance kapalit ng yan, kailangan mo magpalit lagi ng spark plug kung mauubos to agad. Pero check natin yung performance niya mga boss. So hindi, wala naman tayong dyno. So ite-testing naman kasi testing ko lang naman to mga boss. Chinek ko lang kung legit nga ba tong side gapping niya. So ang gawin na natin mga boss is linisan na natin to, tas kabit na natin. Yan mga boss, bali nalinis na natin siya. Yan, dinaan ko na lang sa steel brush. Kaya pwede natin tong ikabit. Yan mga boss, bali na ikabit na natin tong spark plug natin na naka side gap na. So check na natin, baka hindi umandar pa. Yan. So far mga boss, gumagana naman. So testing natin kung talagang performance nga ba talaga to o talagang haka-haka lang. Yun. So far mga boss, maganda naman yung response. Same lang sa stock. So yun mga boss, dito ko natatapusin yung video. Kung nasundan nyo mga boss, pwede nyo namang i-try sa motor nyo. So far naman wala namang nangyaring masama dito sa pag-start ng motor ko mga boss. Yan. Yan. So pwede kayong mag-risk mga boss kung gusto nyo pagtripan yung spark plug nyo. Based naman sa mga na-research ko mga boss, so far may mga good ano naman siya eh. May mga good factors naman siya eh. So yun lang mga boss, nakikita kong isang cons lang dito is talagang mabilis maupod yung center electrode nito. Mabilis kayo magpalit nito ng spark plug, pero Sa performance daw and then sa fuel efficiency, may factor, may chance na ano. So yun lang mga boss, dito ko natatapos yung vlog. So naway natutunan nyo kung paano mag side gap mga boss yun. So kuha lang kayo ng grinder and then <laughs> iwasan nyo na lang na masyadong matapya sa yung center electrode tulad nung nangyari sa akin. So far naman wala namang masamang nangyari. So yun mga boss, kita kits po sa next vid. Bye! Peace!